Alright guys, pababa na tayo. <laughs> Pababa na tayo mga ka-alright. <laughs> Diyan, diyan ako galing sa taas. So, gusto nyo makita yung aking nakuha. Huwag lang kayo maingay sa may-ari ha. O yan mga guys. Oh. Ang lalaki. Oh. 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 Sarap niya guys. Ito kasi, ano no? Mm. Ang lalaki mga guys. Oh. Uh, sarap. Sarap niyan guys, no? Diyan yung galing sa taas, kaya huwag kayong maingay sa may-ari. <laughs> Dadalhin na natin to doon sa sasakyan. Ano pa nun? Nagtira pa naman ako doon sa may-ari. Huwag lang kayong maingay mga ka-alright. Ayan, oh. Oh. Medyo marami-rami ito mga ka-alright, oh. Mm. Sakay na natin doon mga ka-alright sa sasakyan natin. Kasi para makatikim yun naman yung ating mga ka-workmate ba. Ayan ito. Alright. Sakay natin ito dito. So, uy, puno na. Oh, dito yan mga ka-alright. Ayan, adami-dami. Oh. Yun oh. Oh, ha? <laughs> Alright. Ito pinakamasarap to. Ayan oh. Violet. Violets. Alright. Yung mga, mga guys, masarap talaga to. Kaya, <laughs> ano pa hinantay nyo? Manguha na kayo doon. <laughs> Alright. Uh, nandito pala ako ngayon sa Calero, Merida, Leyte. Uh, dito pala ako nakatira, mga ka-alright. So, maraming puno ng kaimito dito. Ayan o. Oh. Talagang namunga mga kaimito dito mga ka-alright. Ayan o. Yung mga bunga yan mga ka-alright. Daming bunga. Ano pa inaantay nyo? Pumunta na kayo rito at manguha. Kasi ito, masasayang lang to. Kakainin lang ng mga ano yan. Mga kabog. Alam mo yung kabog? O, i-search nyo na lang sa YouTube kung ano yung kabog sa Tagalog. Kasi hindi ko rin alam eh. Alright, God bless sa inyo lahat. Mabuhay kayo. Babus!